Inaasahang malalagdaan ang maraming kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at India kasabay ng makasaysayang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa naturang bansa kasabay po ng ika-pitumpu't limang taong ugnayan ng dalawang bansa. Ayon po sa Pangulo, inaasahan niya na sa kanyang state visit na mapagtitibay ang mga kasunduan sa pangangalakal, ekonomiya, teknolohiya, kalusugan, agrikultura at turismo.
I want this visit to bring concrete benefits to the people, such as more affordable medicine and greater connectivity and food security.
Bago bumiyahe sa India, binigyang diin ng Pangulo ang ugnayan ng Pilipinas at India sa maritime defense at pagkakapareho ng strategic interest kasabay ng huling araw ng Joint Maritime Patrol ng dalawang bansa sa West Philippine Sea.
Our geostrategic position as coastal states that border the busiest international trade routes, our steadfastness in upholding international maritime law, and our unwavering commitment to regional peace and cooperation serve as a credible foundation of our active and growing maritime cooperation.
Idinagdag pa ng Pangulo na umaasa po siya na maglalagak ng dagdag na puhunan sa Pilipinas ang malalaking kumpanya sa India na lilikha naman ng dagdag na trabaho para sa mga Pilipino.
In the coming days, our delegation will be engaging not only the government of Prime Minister Modi, but also India's biggest enterprises. We would like to see them invest more and generate more jobs back home.
Tinig po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Samantala, nakatakda naman makipagpulong ngayong araw si Pangulong Marcos kay Indian President uh, Draupadi Murmu at Indian Prime Minister Narendra Modi.